Sige na, lumubog ka dyan. Lalim dyan eh. Ginaw na ginaw siya.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat at ngayon nga po mga kainday ay andito kami sa Majayjay, Laguna kasi puntahan namin yung Majayjay Falls or Taytay Falls, no?
Taytay Falls na tayo. Bababa na tayo sa Taytay. Ayan.
Isa lang pala yun mga kainday, Majayjay Falls at saka Taytay Falls. So, ang entrance pala dito mga kainday ay 50 pesos.
Naririnig ko na ang agos ng tubig.
So, ayan na nga mga kainday, pababa na po kami papuntang waterfalls, no? So, ayon sa mga marites, marites talaga, sa mga sabi-sabi, ang waterfalls na ito mga kainday ay malamig ang tubig, no? So, parang yelo daw ang tubig dito mga kainday. <laughs> So, sobrang lamig daw. Kaya the best talaga siya ngayong tag-araw. At dahil holiday nga mga kainday, kaya expect na talaga natin mga kainday na maraming tao ngayon kasi may nasa lubong na kami na pauwi eh. So holiday, so syempre, sobrang lamig ng tubig, kaya marami talagang maliligo ngayon.
<laughs> Wala naman ibang dadaanan yan.
So ito nga yung nagbibideo sa akin mga kainday ay yung asawa ko mga kainday, no?
Apat na nakasapatos.
So akala ko mga kainday pagbaba ay yun na kaagad. So ayun mga kainday, ilang minutes na kami naglalakad pero hindi pa kami nakarating kasi medyo malayo pala yun mga kainday.
<laughs>
Eto, sundan lang natin yung daan na to, dadalhin tayo doon.
Ganda.
<laughs> Huwag lang tayong lumihis ng daan mga kainday.
Nice. Ganda.
Wala namang ibang daan mga kainday. Ito lang din yung daan na to, no? So, pag ganitong lugar mga kainday, no, naka-relax siya.
Oh, kasi naka-portrait, naka-landscape eh.
So, may mga nasalubong tayo mga kainday na pauwi na. So, nakaka-relax pag ganitong lugar. So, alam niyo na, oh, tingnan niyo mga kainday, yung mga nasalubong namin. Naka-outfit na pangligo. Pero kami mga kainday, todo sapatos, jacket. Dahil ano mga kainday, galing nga kami ng kamay ni Jesus at eto nga, dadaan kami dito para makaligo sila.
Yun nga mahirap, hindi mo kilala eh.
Pero ako mga kainday, hindi ako maliligo, mag-video lang ako, tas mag-picture, no?
Tapos makikita na lang, tatanungin na lang si paring Jason, kailan to?
Sila lang yung maligo mga kainday.
<laughs>
So ako tuwang-tuwa ako sa mga halaman mga kainday, no?
Ay, hindi, matagal na yan.
So pag ganitong lugar talaga, ako ay parang nagkakaroon ako ng na-charge yung positive energy ko, no?
Hindi ka upload lang eh. <laughs> 2 days ago lang eh. <laughs>
Ito kasi yung gusto ko. Alam nyo naman mga kainday, ako ay laking probinsya. So mahilig talaga ako sa lugar na ganito, yung mapuno, no? Yung makagubat-gubat, no? Kasi parang nare-relax ako. Parang nawawala yung stress ko pag ganitong lugar ang napupuntahan ko.
Puno.
Napakaganda kasi, oh, talaga, oh.
Hintayin natin yung dalawa.
No? Kasi protected area yata ito mga kainday, no?
Wala pa eh.
So, parang ang pagkaintindi ko is bawal baguhin ba kung ano yung meron dito, no? So, yun na nga, no? At ayan na. Ang gaganda ng mga halaman dito mga kainday, oh.
Sabi na, eh, iniwanan na tayong dalawa. Yun ang apat.
Parang natural lang yung mga halaman dyan sa gilid ba. So, ang dami na natin nasa lubong mga kainday kasi ang oras na yan ay, ano na yan, 1 o'clock na yata.
Tawag ka, Han. <laughs> Tawag ka.
Mag 1 o'clock na. Aw, 12 o'clock. 12 or 1. Yun, basta mga ganun na yung oras na yan mga kainday.
Sikat na sikat ka na.
So, yun na nga mga kainday. Ayan na.
Ayan na tayo. Parang narinig ko na yung agos na tubig mga kainday. Pero ang haba na nilakbay namin, di pa naman na ano.
<laughs> Sino sabi?
Parang wala pa rin. <laughs> Parang wala pa rin. <laughs> Pero yun na nga mga kainday, no? Hayaan lang natin. Maaabot din natin yung waterfalls na yan. Ayan, dami na nag-uwian, oh.
Ah?
So yun na nga mga kainday. Sa tingin ko talaga sobrang dami ng tao doon mga kainday. Kasi holiday. Ayun, no? So napagod na yung Mickey Mouse sa likod ko mga kainday, sa likod ng jacket ko. <laughs> So ayan na. Parang ang lapit na talaga. Ewan ko ba mga kainday, baka pakiramdam ko lang to, no, na malapit na.
Ay, bawal daw lumangoy sa falls.
Basta ako mga kainday, kahit malayo pa yan, nag-i-enjoy ako sa mga halaman na to mga kainday na nakikita natin.
Ayun o, nakalagay. Sabihin mo siya.
Nag-i-enjoy ako dyan mga kainday. Tuwang-tuwa ako sa mga halaman na yan. Ewan ko ba, hirap talaga pag malaki ka sa bundok kasi pag nakakita ka ng mga ganitong lugar, ay tuwang-tuwa ka at may enjoy mo. So parang ako nga, parang ako. So yung iba may dala ng kaldero, nag-uwian na. Oh. Tapos na silang maligo, mukhang kami na lang yung may iwan doon mga kainday. May iwan talaga. <laughs> So yan na nga mga kainday, ayan, may mga nagwawalis pala dito mga kainday, kaya pala malinis kasi ano, may binabayaran pala sila na magwalis dito. Yung mga dahon ba, winawalis nila mga kainday, ayan, may walis oh. Tapos may dala silang sako kung saan nila ilagay yung mga basura mga kainday na nawalis nila.
Wala pa yung dalawa. Ha, nawaan mo nga to. Ito.
So ayan na nga mga kainday, oh. Maraming pauwi, marami ding papunta mga kainday, oo. So ayan nga, ako turo ako ng turo. Sabi ng asawa ko, huwag ka magtuturo. Bawal magturo mga kainday. Oh.
Ah, Mount Banahaw na to.
Ayan yung bit-bit-bit-bit ko mga kainday, yun yung shorts na binili ng asawa ko sa ukay-ukay. Kasi nga gusto nga niyang maligo mga kainday. Ako ayaw ko namang maligo. No, siya gusto niya talaga mga kainday.
5 minutes pa lang.
So hinayaan ko na lang siya mga kainday.
Lamio.
Ayan.
Anarcar Diaz
So ayan na mga kainday, ang lapit na talaga siguro. No? Ganon talaga pag first time mo sa isang lugar, no, excited ka ba kasi hindi mo alam kung saan talaga banda yun. Kaya tuwang-tuwa ka, excited ka na, saan na ba yun? Parang ganun yung sa isip mo, ba't parang nakaka-excite talaga. O tingnan nyo naman ang haba ng nilakad natin pero hindi pa rin natin natuntun yung waterfalls. Pero dinig na dinig na yung mga agos ng tubig. O ayan mga kainday, ang dami natin nasa lubong. So ano lang kasi ito dito mga kainday, tuwi. <laughs> Tuwi. <laughs> Tuwi, talagang ano, makasalubong mo yung mga pauwi at saka yung papunta. Oh, di ba magkasalubong sila kasi ganoon nga lang yung kaliit yung daan. Kaya yung mga motor nyo doon sa itaas nakapark lahat. So 20 pesos yung bayad ng parking doon sa itaas. So bago kayo bumaba nandun, may parkingan doon, may malawak na parkingan.
Sa Limugon.
No? So ayan na nga, turo na naman ako ng turo sa mga halaman kasi nagagandahan naman ako. Kaya lang bawal naman tayo mamitas dyan mga kainday at iuwi. At hindi naman mabubuhay sa Metro Manila yung mga halaman na ganyan, no?
So yun na nga mga kainday, sabi ko saan naman babanda yun? Ba't parang hindi ko pa rin nakikita yung waterfalls na yan? Ang hirap naman tuntunin, <laughs> hirap tuntunin. Ngayon pa ba magsasawa?
Mga falls kasi mga tago eh.
Ngayon pa ba mapagod na andito na tayo sa rurok ng tagumpay? Rurok ng tagumpay. So, alam niyo mga kainday, nakakatuwa talaga mag voice over mga kainday, no? Kasi yung nagbibideo kasi niyan, yung asawa ko, so hindi siya magsasalita ng todo mga kainday. Mag-video-video lang yan siya. So, yun na nga, pag uwi ko sa bahay, eto na nga, nagvo-voice over na nga ako mga kainday, no? So, yun na nga, ang dami natin sa lubong. Paulit-ulit na lang yung sinasabi ko mga kainday. Ganun po talaga pag nag-voice over ka, no? Medyo mahirap talaga yung voice over kaysa doon sa actual ba, no?
Kulabangbang.
Kaya, pero maganda rin naman yung mag-voice over. Ewan ko ba, naguguluhan ako sa sarili ko. <laughs> So, nakita niyo ba mga kainday, ang dami na natin sa lubong. So, sana pagdating natin doon ay konti na lang yung ano doon, no? Tao. Sana nga, konti na lang. Ayan, doon nga. Sana nga lang mga kainday, no? Sana.
Ayun, kahit dito lang pwede na.
<laughs> So, ayan na nga mga kainday.
Dito lang tayo.
Nakita ko na yung tubig mga kainday. Ayan, sa gilid mga kainday. O, sa gilid lang muna yung oh, grabe. Sobrang linaw ng tubig mga kainday.
Dito lang tayo.
Ayan, may dumaan pa yan. Medyo nahirapan. Uy, ang sobrang anong tubig mga kainday. Sobrang linaw ng tubig, oh. Ala, grabe mga kainday. So, mas lalo na siguro pag nandun na tayo, malinaw na siguro masyado yung tubig niyan. Ayan mga kainday, oh, nakalagay Taytay Falls, no? Mount Banahaw, San Cristobal. So, ito pala mga kainday, eh, nasa ibaba pala siya ng Mount Cristobal mga kainday.
Okay.
So, ayan mga kainday, sabi ko sasayaw muna ako mga kainday kasi panata ko na talaga yan na sumasayaw mga kainday. Oh. <laughs> So, ayan na nga mga kainday, oh. Tinuwad-tuwad naman to ng aking asawa pag ano, oh.
Wow, ang linis ng tubig oh. Sana lang wag mababoy.
Nga mga kainday, pakiramdam ko ang lapit na talaga natin kasi nakita na natin yung tubig. So mga kainday, pag mag-iwan ka ng basura dito mga kainday, ay may multa po mga kainday. Kaya nako, pag pumunta kayo dito, huwag kayong mag-iwan ng basura ninyo, no? Basura nyo, tapon nyo. <laughs> So ayun na nga mga kainday, nakikita na natin yung ilog. So ang pupuntahan natin yung waterfalls, nakaka-excite yun mga kainday. Yan, ibaba ng waterfalls yun, ilog. Ay, saan ba? Oo, tama. <laughs> Saan ba dadaan yung tubig, di ba, no? So, ayan na nga mga kainday. Ayan na nga, ayan na nga. Ayan na. So, marami na tayong nasa lubong. Ayan na. Ayan na yung mga nasa lubong natin mga kainday. So, ang layo pa rin pala pa mga kainday, no? Medyo malayo-layo pa, no? Pero okay lang, mag-i-enjoy ka naman dito sa nature. Napakaganda, nakaka-relax at malamig naman dito mga kainday. Kaya matutuwa ka. Oo, no? So, ayan. Oh my God, mga kainday, nakikita nyo ba sa ibaba? Marami ng tao sa mga, ano mga kainday, naglanguyan. Ay, ito, may isang motor dito sa ibaba mga kainday. Oh. Ang dami ng tubig at dami tubig.
Ano pa yata eh.
Ang dami ng tao sa ibaba. Allah. So, yun na nga, hanapin muna namin yung Puno, yung waterfalls.
Meron pa ba doon?
<laughs> Yung puno daw, hanapin namin yung waterfalls mga kainday doon sa itaas.
Eh, meron pa tao ron eh.
Unahan pa pala yung waterfalls na yun mga kainday, no? So ayan ngayon sa ibaba mga kainday. Agoy mga kainday, sobrang dami ng tao pala mga kainday, no? Kaya pag pumunta kayo dito mga kainday, naku, wag yung holiday. Kasi sobrang daming tao.
Meron na oh.
Nakikita ko na mga kainday. Ayan mga kainday, wala. Oh, may mga tent sila mga kainday. Ala, ayan, ang dami nila. Kasi nga mga kainday, sabi nila, sobrang lamig daw ng tubig dito. At sobrang linaw nga. Oh, hindi maputik yung tubig. Kaya dinadayo talaga itong lugar na ito mga kainday dahil sa sobrang daming tubig. Sobrang dami, sobrang dami.
Meron pala bilisan oh.
Ano ba yun? Sobrang linaw at sobrang lamig. Ayan na lang mga kainday, ang daming tao. Oh.
Pila-pila nga lang.
Ala. Ala mga kainday. Ala. Mukhang wala na yata kaming mapipwestuhan mga kainday this way daw to waterfalls. So pupunta pa tayo dun sa unahan kasi nandun yung waterfalls. Pero marami nang nag-tent dito sa ibaba mga kainday.
Ang dami. <laughs> Huwag na tayo dyan.
Hindi na sila doon sa waterfalls. So ayan na nga mga kainday, no. Ayan. So andito na. Ayan na. So bawal daw sirain ang kalikasan. Kaya yung mga basura ninyo ay dalhin nyo. Huwag ninyong iwan. So eto na yung tubig mga kainday. Ayan na. Nakaka-excite ako lalo. Na-excite ako lalo mga kainday. Ayan, habang papalapit na kami sa waterfalls. Pero alam niyo mga kainday, di ako maliligo, no? Ulitin ko. Ako ay manonood lang, magpicture, no? Ganun lang po talaga yung gusto ko. So ayan na nga yung tubig mga kainday, no? Hala ka, grabe naman, sobrang oh my God mga kainday, sobrang daming tao talaga ng waterfalls mga kainday. Hala, Ginoo ko mga kainday. Hindi mahulugan karayom. Hindi daw mahulugan ng karayom. Sobrang dami ng tao mga kainday. Hala, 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 sobrang dami.
Oh, mga oh, may mga puno.
May pupwestuhan pa kaya kami doon sa itaas dito mga kainday.
At saka ano naman yan? Fresh naman yan.
So ayan na nga mga kainday, palapit na tayo ng palapit sa waterfalls mga kainday.
Fresh water.
Kita nyo ba yung mga tao mga kainday, no? Grabe, sobrang daming tao talaga. Kaya paalala ko ulit, huwag kayong pumunta dito ng holiday kasi sobrang daming tao. Ayan, wala kayong mapwestuhan dyan pag ganyan ang sobrang daming tao. Ayan na mga kainday, makikita ko na ang waterfalls. Ala, grabe yung tubig mga kainday. Oh, kahit sobrang dami ng tao pero ang linaw pa rin ng tubig. Ayan, oh, yung bata. Ayan, naligo yung bata. Oh, ayan. Ala. Ala mga kainday, ayan na nga tayo.
Yung sila dyan naliligo oh.
Wala, Ginoo ko mga kainday, sobrang dami. Sobrang daming tao. At ayan na yung waterfalls. Ala. Ayan na yung waterfalls mga kainday. Kitang-kita na. Oh. No, dito lang ako sa malayo mga kainday. Hindi ako makalapit doon kasi sobrang daming tao. Oh, ayan na mga kainday. Oh, tingnan mo. Selfie-selfie ako dyan mga kainday. Oh. Oh, di ba? Kita niyo mga kainday, mukha ko talaga yung nandyan. <laughs> Ala mga kainday, grabe, sobrang dami naman yung tao mga kainday. So yun lang mga kainday, thank you for watching and sana nag-enjoy kayo.